Ang Capiz ay isang unang klaseng lalawigan sa Pilipinas na matatagpuan sa rehiyon ng Kanlurang Kabisayaan, lungsod ng Roxas, ang kabisera nito, at matatagpuan sa hilagang bahagi ng pulo ng Panay, pinapaligiran ng Aklan at Antique sa kanluran at Iloilo sa timog. Nakaharap ang Capiz sa dagat Sibuyan sa hilaga. Sa videong ito, pupuntahan natin ang isa sa historical landmark sa Panay. Ito ay ang historic Panay Church na formerly called Santa Monica Parish Church ay unang itinayo noong 17th century. Pero ang current structure nito na makikita dito ay ginawa noong 19th century. Idineklara ito ng National Historical Commission of the Philippines bilang National Historical Landmark noong 1997 at bilang Cultural Treasure ng National Museum noong 2001.
Pala?
Oo, yung simbahan.
Oo.
Kapag kaya taon na ito
Oo. Sa Santa Monica, Panay. So,
Rin matatagpuan ang pinakamalaking kampana sa buong Asya na matatagpuan din sa simbahan ng Santa Monica.
ito guys, ang siyam na kampanang tenor dito sa Panay Island sa
Mula Manila, bumiyahe tayo papuntang Roxas City para bisitahin ang mga historical landmark dito sa Panay. Sa bidyong ito, sa ginagawa kong pag-ikot sa probinsya ng Capiz, ay bibisitahin natin ang isa sa historical landmark sa Panay, ang simbahan ng Panay, at akyatin natin ang pinakamalaking kampana sa buong Asya. Kaya samahan niyo akong muli sa aking panibagong paglalakbay at muling pagtuklas sa ganda ng Pilipinas.
Bata ka pa pala, nagtitinda ka na dito, Nay.
Oo, sige. Hindi pa ni simento, lupa pa lang hindi.
Oo.
Dire kami nag.
Ito talaga yung pinakamatandang simbahan dito sa Panay.
Ay, 300, sobra na, 300 years.
300 years.
16, ano pa lang now? 15, 16 pa lang edad sa mga.
Oo. 1566 pala.
Oo, yung simbahan.
Oo.
Kapag kaya taon na ito
Oo. So andito tayo guys sa Cultural Heritage of the Philippines sa Panay Island, sa Santa Monica, Panay. So sa wakas nakabisita din tayo dito.
So, isa sa mapapansin niyo dito guys, ang simbahan ng Panay. So, ayon sa nakausap natin kanina, taong 1566 pa pala ginawa ang simbahan ng Panay na to. So, napakahaba na ng panahon na hanggang ngayon buhay na buhay pa rin ang simbahan ng Santa Monica. Ayan, sa wakas narating din natin to guys. Ang siyam na kampanang tenor dito sa Panay Island, sa simbahan ng Santa Monica sa Panay. So sa wakas narating din natin. Talaga guys, oh, makikita natin. Silipin natin yung ilalim nito. Ayan, oh. Oh, ang kapal, oh. Grabe. So, ang daming barya na tinunaw nito guys para maging kampana. So, ang laki, oh. Dito to sa Panay, sa Panay Island, dito sa Capiz. Bilangin natin to guys. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam. Siyam na kampana pala to guys, oh. So, ito naman yung hagdan pababa. So, medyo matarik ang hagdan. So, gawa naman sa mga bakal itong mga hagdan dito.